Mababang crime rate at tahimik na mga komunidad. Ito ang isa sa mga ipinagmamalaki ng Occidental Mindoro Police Provincial Office sa tulong na rin anila ng kanilang mga force multipliers. Sa panayam ng Eurotv News kay Occidental Mindoro Provincial Director Police Colonel Timoteo Espiritu, isa raw sa mga dahilan kung bakit tahimik ang probinsya ay ang police visibility at pagpapanatili ng kanilang mga regular deployment sa iba't ibang bayan. Kung dati raw makikita ang kanilang mga mobile patrol sa mga station, ngayon ay nasa kalsada ito at rumoronda sa mga komunidad para matiyak ang peace and order situation. Babalik na lang aniya ang mga mobile patrol kung magpapalitan na ng duty ang mga papalit na personnel.
Ang uh, Occidental Mindoro ay napakatahimik po. Uh, ang mayroon lang tayo rito, of course, yung hindi maiwasan natin is yung mga yung mga aksidente sa kalsada. Pero sa criminality, uh, mababa ang insidente rito sa atin. May mga linggo nga, sa, may mga araw dito sa probinsya na wala talaga, o kaya linggo walang nangyayaring krimen. So, uh, mula nung nag-assume ako, na uh, so nakita ko napakatahimik nitong ano, uh, itong Pro Mimaropa, uh, pati itong ating uh, Occidental.
Sa ilalim ng direktiba ni P N P Chief Police General Nicolas Torre the third, mas pinalakas ang Dial nine one one five minutes response na unang isinilang sa ilalim rin ng kanyang pamumuno noong siya pa ang direktor ng Quezon City Police District. Ito rin aniya ni Espiritu ang kanilang isa sa mga pinalalakas para pangilagan ng mga masasamang loob ang gumawa ng krimen sa probinsya.
Tahimik ang ating baya, yung ating probinsya. Uh, inano namin, ina-ensure namin na yung deployment natin, nandyan pa rin yung presence ng pulisya. Hindi porke tahimik ay complacent na, nandun na lang sa stations.
At para masubukan ang kahandaan ng mga pulis sa probinsya, sinubukan namin ang five minutes response at ipinasilip rin sa amin ang Provincial Tactical Operations Center kung saan minomonitor ang mga pulis na rumeresponde, gayon din ang kanilang simulation exercise o SIMEX.
Ten four, parola, monitor namin kayo dito sa control map. Your response time for alarm uh, two seven seven is at
Inabutan naming nagsasagawa ng kanilang SIMEX. Ang tawag, isang robbery hold-up senaryo at kailangang makarating ang mga pulis sa pin location ng mas mabilis.
Apo, ito po yung loob, Zebra.
Sa aming monitoring mula nang itinawag ng kanilang Tactical Operations Center, umabot lamang sa one minute and twenty seconds ang responde at dumating ang apat na mobile patrol sa mismong lokasyon.
In-acknowledge na nila, sir. Ito, sir, yung, tama, yung ano sa Marawi.
Mm.
Makikita po natin. Ito yung mga patrollers po nila.
Okey.
Nasa area.
Apo.
Opo, San Jose Tamaraw, ma'am.
Sa area.
Tamaraw, this is Tamaraw zero two, acknowledge, proceeding na kami sa area.
Accident control.
Ah, hold up, robbery hold up.
Ano po siya? Robbery hold up po sa
Kaya po sila.
Medyo yung alarm ay mga one twenty, shooting, murder. Ang ano po ng ang best practice best practices po is kinukuyog po nila. Kinukuyog.
Uh, since po uh, bumaba yung uh, instruction po ng ating uh, Chief P N P, uh, daily po ay gumagawa po tayo ng simulation exercise nang sa ganun po yung mga patrollers natin on the ground ay masanay na po to respond uh, uh, within five minutes. So nakita nyo naman, as you can see po, nakita nyo naman yung respond ni, uh, sa, ni Tamaraw, ni San Jose with regard to the robbery uh, Cimex po natin. Nakuha niya lang po ng one minute and uh, twenty-seven seconds.
At para masubukan rin ang kahandaan ng mga pulis sa probinsya base na rin sa pahintulot ng Tactical Operations Center, kami naman ang pinatawag para respondehan. Ang senaryo, mayroong vehicular accident at kami mismo ang tumawag para humingi ng responde.
Magandang umaga po. Ah, si Henry po ito. May nakita po kasi kaming aksidente dito sa tapat po ng ah, San Jose Airport. Baka pwede hong paresponde po. So nandito tayo ngayon sa tapat ng ah, San Jose Airport at sinubukan natin yung kahandaan ng mga pulis dito sa Occidental Mindoro. Ang uh, in-report natin ay yung vehicular accident at susubukan natin yung five minutes response ng ating mga pulis. Inaantay po natin at tumatakbo yung oras. Mula tayo nang tumawag kanina ay seventeen seconds na po. May isang minuto na po. Ayun na. Ayun. Okay. So mula nang tumawag tayo kanina ay ah, bago makaresponde yung ating ah, police from the municipal station po ng ah, San Jose ay four minutes and twenty-four seconds. Bago maglimang minuto po ay ah, nakarating yung responde ng ating P N P dito mismo sa pinangyarihan ng aksidente base sa tawag natin kanina na vehicular accident.
Saan kayo galing?
Caminawid pa po kami.
Caminawid pa kayo galing?
Caminawid. Sir, gaano kalayo yung Caminawid mula dito po?
Kami mga five kilometers.
five kilometers. Sir, nung na-receive po yung tawag, agad po na na-deploy po ng...
Yes po. Ah, nag-responde po agad kami.
Nasaan po kayo kanina, sir?
Ah, bali, boundary kami ng Pag-asa Caminawid kasi sakop ng patrolling namin yung area. So na-receive namin yung tawag, agad kami nag-respond dito.
Talaga, kapag malayo po sa, sa municipal police station, yung ibang mga barangay ay hindi po talaga kakayanin yung five minute response time. Kasi may mga island barangays po tayo, katulad po nitong Iling Island na sakop po ng San Jose Municipal Police Stations. But nevertheless, sir, the men and women of Occidental Mindoro P P O will uh, do their job para po uh, makapag-responde within uh, five minutes time. Thank you po. Yes, sir. Thank you.
At dahil nasa probinsya, may mga komunidad raw na malayo sa mga stasyon ng pulis, kaya nagsanay sila ng mga force multipliers para makatuwang sa pagpapanatili ng peace and order.
thirty minutes, eh, hindi mo naman siya matutugunan. Pero tayo yung within yung uh, kayang abutin ng pulis, maibibigay natin yung five minutes response time talaga, three or uh, lower pa. Pero yung sa mga barangay na malalayo, alam niyo naman dito may mga lugar na abutin ng one hour bago ano. Ang naging at ang estratehiya natin yan, actually known pa to na estratehiya naman ng P N P, yung ating pakikipag-ugnayan sa mga ating mga uh, barangay na opisyalis ng mga barangay. Kaya dito sa akin, uh, sa mga hepe ko, inano ko talaga sila na pinapayuhan ko para at least kung hindi man natin mapuntahan na mabilis yung responde na hinihingi ng ating kababayan, make sure na yung barangay doon ay may assist yung uh, complainant.
Samantala, pinasalamatan naman ni Espiritu ang provincial government ng Occidental Mindoro sa ilalim na rin ng pamumuno ni Governor Ed Gadiano sa suportang ipinagkakaloob sa kanila pati na ang mga L G Us. Mula dito sa Occidental Mindoro para sa Eurotv News, ako si Henry V. Nicolas, sumasaludo sa bawat Pilipino.